What's up, guys? Kaunting kaalaman, mga lodi. Nagsimula ang EDSA Revolution noong February 22 to 25, 1986. Higit 2 milyong Filipino ang nakiisa at nagmartsa sa EDSA at napuno ang Ortigas Avenue hanggang Cubao noong panahon yon. Kaya, nag-exist itong commemorative 10 peso People Power Revolution. Ito ay rare coins, mga idol. Dahil kung hindi po ako nagkakamali, nirelease po ito ng Central Bank kaunti lamang. Itong sa akin, binigay ng tito ko, kapatid ng mama ko, nagtatrabaho siya sa Central Bank. Binigyan niya ako ng tatlong piraso. So ang composition, mga idol, is nickel. So ang reverse niya ay crowd of people with flag at left, tank at right. Ayan, tingnan niyo. May tangki, may Philippine flag, at maraming tao. People Power Revolution. So that's it, mga ka-idol. Thank you for watching.